What's up, what's up? Welcome to my vlog. Panibagong review, panibagong content. And this time, susungin natin ang Montalban. Yung bundok na yan, nakikita nyo, akyatin natin yan. Let's go! Let's go!
Let's go.
So ayan, dito may daan papunta sa Mount Balakbak. Pero kasi off-road yan, hindi kaya ng motor ko dyan. So diretso na tayo dito sa kalsada. Let's go, let's explore the mountain. Yeah! What's up? Dito na kami sa tuktok. Pero hindi ko pa sure kung tuktok na to. Saan ka?
The top of the mountain.
Yeah. With baby Broom there. So ayan oh. Dito tayo sa Masukal. Masukal. Tapos ang bundok ng Montalban, aka Rodriguez Rizal. Ayan oh. Bangin na to ah. Bangin na. Tapos ito bundok. Kikita ba? Ayan. Susubukan pa namin check doon, banda kung may akyatan pa doon. Yung kakayanin lang yung motor ah, hindi kami mag-hiking. Kasama namin dalawang bulinggit. Ayan oh. So, exploration lang. Dalawang bulinggit.
Tingin mo may nakatira dito?
May sugat ka pa <laughs> sa loob. Lakas ni Kuya magbike oh. Lakas. Let's go! May mga pinya po. Pinya sa bundok.
Hiya.
It's not papaya, it's pinya.
Oh yeah.
Pinya. Pinya yan. Yes. Go up there, oh.
No, I will not.
Huh?
No.
<laughs> Let's go.
Tapos,
Anak pa more. Ang dami namin anak.
dahil tindahan. Overlooking?
Opo.
Pag
Mahaba ba yung walang ano, cement? Yung walang
Oo, mahaba. Pag tungtong mo dyan, di ba parang pantay dyan?
food trip.
Yun, dire-diretso na yun doon. Marami umaakyat doon pag ganitong oras.
Yung nakabike?
Sa summit. Ayan, dito na kami. Ang lakas ng motor ni Kuya. Break time, break time. Ito, daming ano, hayop dito.
Kala mo nag-drive, pagod na pagod.
Ano yan, alaga mo? Alaga mo yung mga manok? Manok! Manok! Chik, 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 chik. Prrrr. Dami oh. Oo. Napakain niya yung ano.
Kaya nga, konti na yung manok namin ngayon.
Here. Daming manok oh.
Ah, tara na, konti na, konti na.
Daming manok ni ate. Daming manok oh.
Di yan, mabait yan, babe.
Yeah, it's getting chicken too.
Wow.
Don't poke me. Eat them last.
Yes. Kain sila.
Lang ang manok ni Gray.
Kain sila. Asan ka, IZ?
Stop at the mountain.
Sa taas ng bundok ng Montalban. Ganda ng bahay ni ate dito. May solar. At may mga alagang manok.
May wifi.
May wifi ka rin? Ba, may wifi din siya dito. Talaga? <laughs> Pwede ka mag-internet. Pwede ka mag-internet dito kasi may wifi siya. Ito yung paggising mo sa umaga. Ito na yung view mo. Ito mo naman yung view. Ayan, bundok, kabundukan ng view mo. Paggising mo sa umaga. Astig. Ito yung kubo nila. Puro kawayan yata yan, oh.
There's some bite.
Yeah. So nice. This place is so nice.
Wait, wait for me.
Tapos sa balon yata sila kumukuha ng tubig. Ayan ang mag-ina. Ha? <laughs>
Get out of my way.
Chillax lang sa kabundukan ng Rodriguez, Rizal.
Ano na? Saan kayo galing? Saan kayo galing?
Probinsya-probinsya dito eh. Yung papaya mo.
Asan ang papaya? Uy, ang laki ng papaya nyo. Nagtanim ako ng ganyan eh. Ay pa tumubo eh. Ito, ang laki oh. Paano mo kaya makukunin yung bunga? Taas na. Ano yan?
Can I have a drink?
Chicken? Okay. Chicken?
Airport.
Chicken. Let's go. Yes. We're on top of the world.
Ay, ito yung dog ah.
Habol ka ng dog. Kaya pa ng motor niya.
May dahilan yan, ba't nakatali?
Yung motor niya.
Ang ganda dun.
Oo, kaya pa. Kaya pa.
You're eating that
Itinakbo na lang ni Kuya yung motor. <laughs>
Eh, eto. Kinakain to sa Mindanao eh. Yung tito ko kinakain niya.
Ano bang tawag dyan?
Sabi niya mini, ano, ligaw na
Yung alin?
Mini cucumber.
cucumber.
Yan?
Yeah.
Apo.
Ah. Hindi ko siya maintindihan eh. Medyo bulol pa. Ang cute magsalita. Ayan o. Ang bundok ng Tralala. Such peaceful place. Kasi dito yung tindahan ni ate. Yan dyan. <sighs> Mga kawayan.
May ahas kaya dito?
Chill lang si Baby Bloom. Oh, yung si Tuta oh.
Ay, aso! Ay, aso!
Gusto makipaglaro ng tuta.
Baliw na. Oo.
<laughs>
<laughs>
Ano ba?
Gusto makipaglaro.
Dami nagbaba.
Ito na yun. This is the simple life sa tuktok ng Montalban, aka Rodriguez Rizal. Let's go! Wow! Look at the mountains. Mountain. Wow, ang tarik. Ang tarik naman masyado. Lahat na ng brakes ginagamit ko. Harap at likod na brake ginagamit ko na. Ayun oh. Yun pa yata sa taas yun. Ayun yung nakita natin eh, sa taas eh. Yan pala yun eh, no?
Oo, oo nga.
Yan pala yun oh. Ayun sila oh. Yun pala yun oh, yung ano.
No.
Ay, hagdan ka dyan oh. Ilang steps yan oh. Pwede kayo pumunta dyan mga kabroom. Sa Rodriguez. Sobrang tarik.
Right, it's so low.
Sobrang tarik naman yan. Mountain oh. Mountain. The mountains is so. Alataris. Puno ng alataris.
Eh, look at the pool. Ginagawa nila yung pool, oh. Swimming ka rito, sarap.
Lamig niya, grabe.
Sarap yan.
Ay, ang dami niya kay Mito.
Ha? Kay Mito.
Harvest siya ng star apple.
Halo, halo.
Hindi ah.
Sa bundok. Malamig ba rito pag gabi, te?
Yes, opo.
Burger. And hot dog. And egg pie. Sa egg pie.
Ano?
Egg pie. Egg pie ba yan?
Ayan, oh.
O custard or ano?
Parang.
Tindahan ni ate.
Ikaw wala.
Dito sa tuktok pa rin kami. Sa may Montalban. Ito pa rin kami sa tuktok.
Ang halo-halo ni Ate Badiday.
<laughs> Nag-invento ng pangalan. Sarap. Okay.
Diba? Gusto niya yung galing sa'yo, ayaw niya yung galing dun.
Ate, ate. Yummy. Halo-halo ni ate. Ate. Uy, it's okay.
Hey, big boy, big boy. Big boy, big boy. Come, come.
Yes, let's eat.
Come here.
Nakagawa kayong dalawa diyang bata.
Adam, subuan mo kasi anak.
Okay. Okay. Takaw mo naman. Takaw. Uy, takaw niyan. Okay, so didilim na. End ko na dito to. Salamat kay ate. Sa kanilang halo-halo. And kanilang, ano yan? Ang tawag sa ganyan? Egg pie na pabilog.
Egg pie na.
Maraming salamat. Don't forget to eat, pray, and travel. Let's go. And shout out sila ate.
Shout out po.
Hi.
Sino binabati nyo?
Binabati ko yung mga taga Navotas.
Ayan, taga Navotas.
Si Pak Almacen.
Yes.
Ayan. Saan ba to?
<laughs> Montalban Rizal po.
Sa Montalban. Montalban Rizal sa may taas. Tuktok. May summit pa nga doon. Di kami umabot sa pataas doon. So ayan, puntahan nyo. Tapos kain kayo dito kala ate. Ayun o.
Yes.
Burger.
Arlene Burger and Sari Sari Store.
Ayan. Arlene Burger Sari Sari Store.
Yeah.
Ayan. Kompleto sila dyan lahat.
Burger, halo, halo.
Shout out kay Joseph Tabilon na mahilig manood ng vlog. Panoorin mo to, nandito kami. Ano pangalan mo, kuya?
Oo, ayan. Kuya Broom.
Kuya Broom.
Kuya Bro.
Yes, sa YouTube.
Sa YouTube.
Ayan. Yes. Maraming salamat. Let's go!